Kamusta mga kaibigan? Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang epekto ng tinatawag na Trump Trade War, lalo na sa pagitan ng US at China, at kung paano ito nakaapekto sa buong mundo, lalo na sa mga bansa sa Southeast Asia gaya ng Pilipinas. At para mas maintindihan natin ito, may ibabahagi tayong insight mula sa isang geopolitical analyst na si Miss Anna Malindog-Uy. Pero bago yan, bibigyan ko muna kayo ng simpleng background para mas malinaw ang kabuuan ng usapan. Kamakailan lang, sa ilalim ng panunungkulan ni President Donald Trump, muling pinalakas ng Amerika ang tinatawag na trade war laban sa China sa pamamagitan ng pagpataw ng panibagong mga buwis o tariff sa mga produktong galing sa China. Ang ibig sabihin nito, nagtaas siya ng buwis o tariff sa mga produkto mula sa China na pumapasok sa Amerika dahil gusto niyang protektahan ang lokal na negosyo sa US. Pero ang tanong ng marami, nakatulong ba talaga ito? Sabi ng maraming eksperto ay hindi. Dahil sa taas ng buwis, tumaas ang presyo ng mga produkto sa Amerika at nahirapan ang mga Amerikano na makabili ng abot kayang gamit, pagkain at iba pa. Sa madaling salita, ang consumer mismo sa US ang naperwisyo. Bukod pa dyan, hindi ito swak sa takbo ng mundo ngayon kung saan ang mga bansa ay nakikipagkalakalan sa isa't isa ng malaya. Ang tawag diyan ay globalization. Pero ayon kay Miss Malindog-Uy, hindi lang ekonomiya ang dahilan ng trade war na to. Isa rin itong political move.
You need to understand that Trump trade war is a protectionist policy. It goes against the logic of globalization and multilateralism. In the long run, it's really not good because it will push inflation higher, and also there will be a limitation as to the access of goods of the American consumers because all prices high when it comes to export, when it comes to imports, goods that gets into the American market. Coming from an economist perspective, I think this is not good for the American consumer and for America as a whole. But one thing that you have to remember, the tariff trade war is not about economics. It's about politics. It's about America saying that, you know, we're the hegemon, we command, and we are the king of the world. And if you don't follow, we will impose this amount of tariff to you because you need our market. But actually, that is not true at the moment. The global economy have changed. And China is in that kind of shift, China's in the middle. How China and ASEAN countries, which is part of the global South, can possibly reduce the adverse impact of tariff trade war. One is very important, economic integration. Deepen the economic integration between ASEAN and China and even within ASEAN. Meaning also you can reshift exports to the United States within your region and even to China. Second is to avoid dollar, to avoid the SWIFT. So meaning the negotiation to And the negotiation and the way towards de-dollarization has to be pushed forward faster. So you can trade goods using your own currency or using diversified currency. That's a very important way of avoiding the adverse impact of tariff trade war imposed by Trump. Because if you can be independent, you really don't need to depend too much on the American markets. And I think at this point, countries has alternative markets. I think there is not much monopoly anymore. If you look at the American economy, it's really suffering. There's a lot of inflation. Purchasing power of Americans is reducing. If you look at Asia, especially Asia Pacific, you can see that economies are growing. ASEAN countries are a hub of growth, economic growth, and the purchasing power of people in ASEAN and even Asia Pacific is rising or is increasing. When you talk about financing, there's already an alternative. You have the World Bank and you have the IMF controlled by the United States. You have already EIIB. Yeah? You have also the BRICS Bank. These banks can be strengthened by the BRICS countries, by China, and by the Global South. So in a way, it's not really true <laughs> that the tariff trade war will cripple the economies of the Global South and China. It's really the American economy that will suffer because of this wrong protectionist policy. I think China is winning this game.
Narinig natin mismo sa isang eksperto, ang trade war na ito ay para ipakita ng Amerika na sila pa rin ang hari ng global economy. Pero ang totoo, nagbabago na ang mundo. Lumalakas na ang mga bansang tulad ng China at mga ASEAN countries, kasama na dyan ang Pilipinas, at may mga paraan para hindi masyadong tamaan sa epekto ng trade war. Una, palalimin ang ugnayan sa kalakalan sa Asia. Halimbawa, kung hindi makabenta sa US, pwedeng ilipat ang produkto sa China o ibang ASEAN countries. Pangalawa, bawasan ang paggamit ng US dollar sa kalakalan. Pwedeng gumamit ng sariling pera o ibang currency sa pakikipag-trade. Ang tawag dito ay economic integration at de-dollarization. Mga hakbang para mas maging independent ang mga bansa at hindi masyadong apektado kung magtataas na naman ng buwes ang US. Kung iisipin natin, parang chess match ito. Sa bawat galaw ng Amerika, may sagot ang China at ang mga umuunlad na bansa. Habang nililimitahan ng Amerika ang pakikipagkalakalan sa iba, mas lumalawak naman ang ugnayan ng mga bansa sa Asia sa isa't isa. Kaya sa dulo, hindi lang Amerika ang may kapangyarihan ngayon. Maraming ibang merkado, maraming ibang oportunidad. Kaya huwag tayong palaging tumingin sa West. Tumingin din tayo sa sarili nating rehiyon, ang Asia, dahil dito may pag-asa, may lakas, at may kinabukasan. Kung may natutunan kayo sa video na to, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang straight to the point na analysis tungkol sa mga isyung global na may epekto sa ating mga Pilipino. Hanggang sa susunod, mabuhay ang Pilipinas!